Ah, hello everyone, hello mga kapangarap. Ito po yung part two ng fourteen recruitment agency based in New Zealand and any types of job for onshore and offshore applicants. At ito po yung Friends Recruitment. Siyempre, uunahin ko po yung naging agency ko dati. Nung nandun pa ako sa Saudi Arabia, nag-apply po ako sa kanila dito sa w w w dot friends dot co dot n z ay talaga namang napakabilis po ng ano nila nun sa akin response. Talaga pong uh, pag kayo po ay naselect nila, ay uh, dire-diretso po basta po ay mayroong employer kayo dito sa New Zealand. Kahit saan po ditong lugar dito sa New Zealand ay marami pong silang sinusupply ang mga employer. Ayan, farm assistant, seasonal farm worker, herd manager, yan, two I C, tractor driver, heavy machinery truck driver, welder, fabricator, yan, recruiter, plumber. Ang dami po guys. Ito pong uh, w w w dot friends dot co dot n z ay uh, yung Friends po na ito ay talaga namang ano, uh, tested na po silang kumukuha ng offshore applicants kasi nga po ay matagal na din sila sa serbisyo at uh, talagang ano, magaling po sila pagdating sa immigration kasi hindi lang po sila kumukuha ng tao, ay immigration advisor din po sila. Uh, ito po ay ano, talagang uh, tested na itong Friends Recruitment na ito guys. Marami na pong Pilipino ang napapunta po dito sa New Zealand ng dahil dito. Ayun, abangan nyo po yung part three po.